Hello. Tanghalian tayo, guys. Kumakain ba kayo ng talong na ano, yung nilaga muna, tapos yung smash, tsaka lagyan ng itlog? Masarap ito, guys. Yan o. Binili ko 10 piso. Yan. Marunong din ako gumawa nito. Kaya lang, bibili ka pa doon sa palengke. Ang pamasahe, ang mahal-mahal. 60 back and forth. Naalala ko, pag anito ang ulam, minsan sa mga cruise ship, guys, pag mayroong ganito, magluto ang Pinoy ng ganito, nag-aagawan. Pero bihirang-bihira lang yun, guys. Hindi ko to ipagpapalit sa man. And guys, flex ko lang yung mga Disney small stuffs ko. Minnie Mouse. Ito pala. Si, ano ito? Minnie Mouse. Captain Mickey. At saka si Minnie Mouse. Yan, ito yung regalo sa akin nung nag 3 days orientation kami sa Celebration Place in Florida. Kissimmee. Nandun yung ano ng Disney. Tapos, nagpunta kami sa, nung ika 3 days namin, nagpunta kami sa Floridian Spa Hotel. Yon. Tapos, nag-tour kami sa loob. Nag-tramway kami papuntang Disneyland, Orlando. Wow! Amazing, amazing. Hindi ko makalimutan yun. Ang tour guide namin at yung lecturer din namin na sabi niya, she was just a passenger, then became an employee of Disney sa loob ng office. So, yon. Tour niya kami lahat. Ito pala yan, guys. So, yeah. Disney. Twice ako nakapunta doon na nakasakay ako sa mga ano, rides sa Tower of Terror, sa movie Great Ride na nanood kami ng ano rin, ng movie na may salamin na ang lapit. Tapos, <clears throat> marami kaming inanuhan, yung Cockatoo, yung first time namin. Libre lang yun, guys. Privileges lang yun ng mga cast and crew sa Disney. Pwede mong dalhin din ang pamilya mo.
Yun. Sa mga ano lang yun, sa mga officer sa barko. So, yun. Ito pa, yung watch kami ng, sumakay kami ng tramway. Ay, hindi. Ng, ano ba tawag doon? Sa madilim na lugar. Tugboat, parang tugboat. Ito. Nakita ko doon si Captain Hook na nag-sparring sila ni ano, ni, sino ba yun? Ni Peter Pan. Yan. Merong real na nag-aano sa loob habang tumatakbo sa tubig. Ako ang una-unang sumampa doon. Hindi ko makalimutan yun. Dalawahan, ganyan. Tapos, sumakay din kami ng rock and roll. Na pag ganyan talaga, guys. Yun, may picture ako doon. Kukunin mo yung picture sa labas. Biruin mo, madilim doon ha. Pero mapipicturan ka. Ganyan. So, yan ang aking mga, ano, marami pa ito, guys. Yan ang mga, biruin mo, ilang taon na to sa akin. 20 years? 2001, 24 years na. So, mga 2001 ko to inano. Yung unang ano ko, sampa. Marami kasing sale sa ano, ano lang yun, charge lang yun sa cabin namin. May card kaming ganyan. Pag nang sale ang Disney talagang ano guys, talagang bongga. Ayan, lalo na pag cruise sale. So, iniingat-ingatan ko pa rin ito guys. Ang cute, no? Ito pala, may kwento ito. May tinatanong, yung pag-game ba, may tinatanong kung sino ang karakter na ganon, ganon. Nakasagot din ako ito. Yan ang regalo sa akin. Doon sa office ha. Sa onboard naman, marami rin akong mga Disney stuff. Like bag, backpack na Goofy or ano, ang isa pa doon yung, sino ba yung si Pluto? Yung gumaganon. Yan. Kasi cleanest cabin among 1,000 more than 1K crew. Isa ako sa pinaka ano, malinis na kabina. Kahit na wala nag solo cabin. Pero actually hindi solo cabin yun dahil nagbakasyon yung kasama ko. So nag-solo ako mga 2 months. Yun ang time na yun eh. Tapos wala, hindi kami kasama sa paglilinis na libre. Kami naglilinis. So naabutan ko yung, hindi, one time sick leave ako. <laughs> Doon ko napatunayan yung pagkasalubong sa akin ng ano, ng aking safety officer na kung paano ko linisin kabina ko kasi isasuggest raw sa mga deck guys. Parang ganon din ang chief engineer, tinatanong ako kasi chine-check up pala nila. Tapos minsan, Kumatok sila, naka-sick leave ako. Apat sila, captain, safety officer, chief engineer, at saka staff captain. Nagulat sila nasa loob ako. Tapos sabi, "I'm sorry, Marilyn. We disturb you." "No, no, no, sir. We just drop by to see how you clean your cabin because we heard that your cabin is one of the cleanest cabin," sabi ganon. "Nice," sabi ganon. Oh, yun totoo yun, guys. Spick and span. Hindi lang, kumbaga, malinis, kundi organized pa. At saka, sa lahat ng naging barko ko, meron ako mga picture frame ng anak ko, ng dalawa kong anak, ako na nag-graduate sa ganyan. Tapos, nilalagay ko yan, mga simple lang sa aking ano, sa aking table or kaya sa bed ko. And meron akong lagayan na gano'n. Kaya yung picture, lalagyan ko siya ng magnet sa taas para maano siya, maipit siyang gano'n na hindi siya mahulog. Sa pangatlong barko ko ginawa ko yun eh. Okay, yun lang, sharing, sharing. Yan si Tinkerbell. Yan. I've been in the happiest place in the world. Di ba may ano kasabihan si Roy Disney na we can dream, create, design, and build the most wonderful place in the world. But it takes people to make the dream a reality. So, naano ko na yun. Gusto ko ba, nung araw, gusto ko bang mag-ano sa mga kabataan na mangarap sila at magbarko, magbarko kasi nandoon nga yung ano, lalo na dito sa Disney. Yan. Maraming bata doon, enjoy sila doon. Pinapangarap ko nung araw yun eh. Sabi ko, sana nung bata kami, naranasan ko yung mga ganun, ganyan. Pero dahil na rin sa pagiging crew ko, at least na met ko yung mga iba-ibang nationality na mga bata na tinitingnan ko sa pool. O kaya pag umiikot ako dun sa mga ano, yung inaano sila, hinahabilin sila sa mga nanny. Kasi may mga activities na for adults, iniiwan sila doon, per hour ang bayad sa kanila. Sabi ko, sana ganun ang trabaho ko, part-time. Okay, yun lang. Ang laki rin ng utang na loob ko talaga sa Disney, guys. Lahat ng mga pangarap ko natupad. Okay, grateful ex-seafarer ako. Thank you.